Tada! Grabe siya. Ganda ng kapaligiran. Ayun, oh, dagat na yung kabila, oh.
Oh, ganda magpa-picture dito, oh. Oh, ganda nga, oh.
<laughs> Wow! Grabe, oh. Ang ganda. Ang ganda ng mga nyog.
Ah, ganda magpa-picture.
Grabe. Breathtaking scene, oh. Iba na raw may-ari na itong ano, eh. Sige na, Nigel, lakad. Sundan mo na sila. Sasyatan ko lang yung mga parating. <laughs> Punta na kami ng dagat. Wait, matching takbo. Ang bilis ni Pilay, oh. Parang hindi Pilay, ah. Alam na, alam niya yung daan. Grabing aso yan. Ah, lalim. Grabe, lalim. Para akong naglakad do sa ano, ah. Majayjay Laguna ng ano, ah, sukal, ah. Pero mukhang malapit na ang dagat.
Diyan pa.
Oh. Ay, malapit na nga sa dagat siguro. Ito, ito na yung ano, dugtungan ng ano, tawag dito sa ano ng dagat. Mga bakawan. Yun lang. Oy, bakit tumapak ka na naman sa putik?
Oh, naiwan na stepping mo.
Atay. Tinapakan mo yung putik. Ito yung tapakan niya. Di... <clears throat> Nalusot na rin ako. Kumakumakat. Dahan-dahan ka dyan ha. Yung mga kahoy na ganyan, butas ang paa mo dyan. Ayan o, tignan mo maigi yan.
Pa, pero mo po po po. Ang kailangan.
Tapakan mo na. Magwasa mo na lang, ayan na yung dagat. Ayan na nangyari. Dumahalata. Huwag mo tapakan yung ano, putik yan, kawayan.
Ayan, kaya pala ako nagtataka sa iyo eh.
Ay, ginoo. Ay, nag-away na. Naku, patay. Si ano. Nadali kami. Yung aso namin naapaaway pa. Naapaaway si Pilay. Naiwan na naman tsinelas.
Pabalik, dito itadadaan.
Eh. Ayan, charge to experience. Ang lakas ng alon.
Yan mo ng buhok. Ano lang.
Parang hindi tayo makakaligo dyan. Ang lakas ng alon. Alam, babaw lang ba yan? Ay, siya sinasabi mo, malapit na. Ay, kakabila tayo? Okay, sige. Ano, saan tayo? Ikot lang tayo? Ay, ayan. Naku, hindi na, maka, hindi na sila makatawid, oh. Hindi na makatawid sila parang Dinong.
Sa putik. Babae na away.
Ang lalaki. Oo. Huwag niyo na awayin si Pilay. Mabait yan si Pilay. Wala. Wala akong masyadong nali nag-aano sa amin ngayon maligo dahil maano eh, parang maburak yung itsura ng dagat eh, oh. Maalon.
Lakas lumangoy eh. Oh, oh.
Let's go!
Wah. Sarap ah. Oh. Oh. Dito ka, parang hindi pilay ah. Tonto ah. Alam din nila kung paano appreciate yung ano, yung nature eh. Oh? Enjoy na enjoy sila. Oh. Alam nila yung ano, kahalagahan talaga ng paligid. Ah, takbo ng dalawa. Oo, yung aso nag-enjoy. Oh.
Habol ka, Pilay.
Ano, ano?
Si Boss Binong! Sino, patagayin niyo yan. <laughs> Background lang naman yan eh. Hindi naman driver yan.
Mamaya-maya, uwi na ko kami.
Maya-maya pa. Kakahiga, kakahiga ko pa lang eh.
<laughs>
Pa-subscribe. Nagkala ba ah? Ako ano dito eh. Ha? Teka ba?
Si Nino. Ito po sila.
Pagka ganito din.
Ano ba?
Inano mo, ano, inano.
Apa. Ayun, puro bus po ang dumadaan dito. Ang dami po. Kasya kaya? Dami po. Bus.
Iba yung ano, nagre-ride ng jeep ba kung sa truck? Ah, sa truck ang masyado ba?
Oo, mas matibay yung jeep.
Ano naman, matibay na naman.
Hmm, makunat kasi.
Ah, one seven get, magkano yung cellphone mo dati?
Lalo na sa truck. Sa truck talagang pag tinali mo, kahit
Mura nun. Bago cellphone.
Ano? Si Kuya Vice.
Mura.
Ito po, kasi ito po yung bahay. Ay, bahay po ng biyanan ni Kuya Vice Quezon.
Nalaglag naman, eight meter. Nandun na ako sa pinakang ibabaw, pag gano'n.
Hello po.
Nalaglag yun.
Hello po.
Sira ang camera.
Hello.
Ito camera ng likod niya.
Hi.
mga pote mo.
Carla.
Sa akin, yan na
Nagba-vlog po tayo.
Nandiyan pa
Pauwi na po kami. Di po gaano nakaligo ng dagat. Yan lang po. Tsaka po, God bless.
Oh, mga loob na ba ano?
Yung ano, yung kakao.
God bless po sa inyo.
Ay!
Ay, oo nga pala, yung ano,
Ayun, baka nagkalimutan na, idol.
Magiging.
meron pala eh. Bigyan mo na lang kami.
Yan po yung tapos, ito yung doggy.
Ikaw na mag-ano, baka makabuhay ka pa niyan, magtanim ka ron.
Oh, ano lang yan, ipatong mo lang yan dyan sa lupa.
Ito, doggy yan.
Buhay na.
Buhay talaga yan.
Ano, pitas mo na rin yun nandyan? Ah, pinitas lahat? <laughs> Marami.
Yan po yung rider.
Hindi ko naalala kanina, pinabili ko sa akin ng tableya.
Rider. Hyper. Hyper.
Pamuhagi.
Golden rider.
What?
And then, yan po si Ninong.
Ano ba, nalalanta ba yun o hindi?
Ito po yung motor niya. Maganda yan. Ang tulin.
Na pinapagiling nga nila ron sa Laguna. Tama yan? Eh, pag hindi, bitin nyo yung iba, tigis-tigisa. Oh. Limang tricycle tayo, ay limang single tayo eh.
Hindi, pwede naman yan. Pag yung nadaanan mamaya magkakape, di may tinapay.
Oo, oh, may tinapay. Oo, may mga kabigat.
Ay, ito pala po yung ano. Ano po tawag dyan pa?
Kakao. Kakao.
Kakao.
Ayan, eh, may kasama pang buto. Papagiling nga to. Ibibilad daw natin ng dalawa o tatlong araw.
Opo.
Pwede na ipagiling.
Uh, stop muna natin po to. Tuloy na lang po natin to mamaya.
Sa mga subscriber, pagtiyagaan nyo na to. Nasa Atimonan, Zigzag Park na ho kami. Ayan. Ito na lang mapapakita ko sa inyo dahil ito maliwanag. Ito paano. Kaya nga, yung mga single namin.
Sa Lucban, Quezon, humiwalay na ako sa grupo namin upang dumaan ng Mahil, Laguna para masilip o madalaw ang aking mga mag- magulang at kapatid. Ah, iba na rin yung dinadalaw-dalaw na rin natin ang mga magulang natin, lalo't ang lalayo. Yan, nag-Jollibee muna kami nung anak ko, nagugutom na raw siya. Yan. Sa gawin na to, papunta ng Maynila. Morong, Antipolo, Marikina, parang ganon. Yan ako madalas dumadaan. Kaya mula Quezon, kami na lang nung anak ko ang bumaybay dito dahil pinauna na, nauna na sila. Dumaan pa kami sa nanay ko nga. Yan, paborito ni Nigel. Wala eh. Chicken burger na lang in order ko para hindi masyadong matagtag sa tiyan. Malayo pa ang uwian namin, ang biyahe namin. Okay naman, nakita. Ang dumi ng damit mo, oh. Ano nangyari dyan?
Kagahapon po, naglaro kami, tas yun.
Grabe, ang dungis. Ang dungis na bata.
Nasaan na tayo dito?
Ano yan? Pililla. Jollibee Pililla.
Bata. Nakita mo pa yung bata? Ayun.
Nung galing kami ba Aurora, hindi ko na lang na-video. Kumain din kami sa Jollibee na ito. Sa Santa Maria, Bulacan. Ngayon, sa Jollibee Pililla naman kami.
Bagong version yun pa.
Ba?
Ayan po po.
Jollibee, bida ang saya.
Pagkalipas sa isang linggo, eto na, sineselebrate naman namin ang birthday ni Maring Emily na kasama namin sa rides, na asawa ni Paring Melvin. Parang kailan lang nasa GUMACA, QUEZON kami. Banggitin ko lang no yung tawag ito, ah, ah, oras, ah, gasolina, saka kilometer na tinakbo namin papuntang Novaliches to GUMACA, QUEZON. Ah, pagdating nga ho pala sa time, umalis ho kami dito sa Petron Novaliches ng ten thirty P M at dumating ho kami ng alas siyete ng umaga. Ganun po katagal yung biyahe. Bagay maraming stopover, kasama na yung malakas na ulan at kung ano-ano pa, ah, mga slide na umi, na nagminor kami. Hindi talaga makahataw dahil yung Lucena napakalubak. Tapos, ah, yung gas ko po, ah, mula Novaliches hanggang GUMACA, QUEZON ay two hundred twenty-four pesos. At ang kilometers naman po niya ay two hundred thirty-two kilometer mula Petron hanggang doon nga sa bahay ng uh, biyenan ni Vice Jason. Ah, sa buhay, ah, natutunan ko sa paglalakbay namin sa Gumaca, paggala doon, ay huwag mong tignan na malungkot ang buhay mo. Sa madaling salita, tayo ang gumagawa ng buhay natin. Huwag nating hayaang maging malungkot. Dapat masaya lang.
Jess Cab Channel.